Ah, totoo ba ito nakikita ko?
Hindi naman nakakatakot, di ba?
Para tayong malalaglag.
Grabe, hirap maging vloggers guys. Lahat na lang. Walang cellphone. Morning, good afternoon. Nandito tayo sa Mall of Asia ngayon. Uh, kita nyo pa yung guys. Yan, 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 yan. Wow! Sakay kami dyan. Sakay ako dyan. Subukan ko sumakay. Ano kaya ang pakiramdam? Ha? Samahan nyo ko guys. Mukhang masaya to ah. Subukan na sumakay ng uh, Ferris wheel. Anong tawag na Ferris wheel na to? Yung tawag na Mall of Asia Eye. What? Yan, subukan natin sumakay dito guys. Ganito yung mga pilahan. Ikot tayo dito. Ikot, ikot.
Ay,
No reaction.
Ano pakiramdam nyo? Nasasakay na kayo ng I Mall Asia?
nakakaano, nakakaba.
Ikot lang ba yan?
Ah, ba? Ikaw, ewan ko, hindi, tanongin mo ko, hindi mo pa tinanong to kung ilan?
Baka ano,
Ilang, il, ilang turn?
Isang ikot lang yata, no?
only yan.
Ano?
Ali, hanggang kaya mo pa.
Hanggang kaya pa.
Gusto mo, diyan ka na lang matulog buong gabi. <laughs> Malamig dyan, aircon niya. Medyo kinakabahan ako, guys. Huh? Tara, let's go, let's go. Let's go. Matawag ito. Mall of Asia ay. <laughs>
Yun, okay.
Yes, yes, yes. Pwede tatlo dyan, sir. Tatlo kami. Okay, sakay kami ha. Sakay kami. Yes. Picturean daw kami.
Ba?
Okay. May picture taking pa. Okay. <laughs>
Ano? <laughs>
Bye-bye! <laughs>
Ano?
Uy, maingay. Mamaya, mamaya may multo dito eh.
No reaction challenge ah.
Yeah. Wow, lamig ng aircon ha.
Ah! Wala pa na. <laughs> Hindi naman nakakatakot, di ba?
Anong sabi mo? Hindi nakaka...
Hindi naman nakakatakot eh.
Ah, di na nakakatakot. Ay, ikaw naman payay.
Ano ba yun?
Ano, ano pakiramdam mo payay?
Natatakot ako eh. Para tayong malalaglag.
<laughs> Parang nalalaglag. Eh, nag-uumpisa na tumataas guys, oh.
Ah.
Eh, guys. Eh, ayan na.
Yun na, yun na.
Ayan na. Ayan na.
<laughs> Walay makuyapan. Ah. Holy shit, man! Ah.
Ah, totoo ba ito nakikita ko? Totoo ba ito nakikita?
Sa tamang po, papo, po, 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 papogi lang.
Ayan, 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 ayan. Grabe, hirap maging vloggers guys. Lahat na lang. Lahat na lang, ginagawa na lang para...
Lalo na kami, pag V I P, no? Pag V I P, baka may matay na to siya na. Pag doon na tayo, oh, doon na tayo sa taas. Diyan kaya ako, parang ang ganda dyan ah. Dito tayong tatlo, oh, para ano, gumewang.
Ang ganda nga ng pwesto mo eh. Lumipat ka pa dito. Dito na lang.
Para gigewang tayo.
Yan na.
Hindi ba ito gumigewang?
Uy. Pag mo subukan.
Oo nga pala. Oo nga pala, nakakatakot nga pala itong pwesto ni Kuya eh.
<laughs>
Kaya pala na ano siya eh.
Hala, hindi balanse. Ako, mabigat kayo dyan. Hindi balanse. <laughs>
Saan ako? Gitna ako.
No, yun oh, gumigewang tol. Tol, gumigewang.
Ayan. Ayan guys. Ang liliit ng mga kotse guys. Ang liliit na.
Sige,
Uy, bawal mag bawal mag-isip ng negative ha. Nandito tayo sa taas.
Ay, ano sa'yo?
Huwag kayong mag-isip.
Katapusan, di ba?
<laughs>
Katapusan ng mundo. Grabe yung taas, gagi.
Ito na yung boulevard guys. Oh. Ang liliit na ng mga tao. Ah, sakay na rin kayo dito.
Grabe yung taas. Uy. Ano? Tol.
Uy, tataas ba to?
Tol. Gago.
Walang cellphone.
Uy, uy, gumigewang, gumigewang.
Giwang! Putang ina! Binis.